Ayan po mga kaprovince, oh, napakaraming tayom.
Ano ito?
Masarap po niyan pag may suka, may dala pong rose vinegar mga kaprovince.
Diyan, wag naman Screenan yung kwan, tayo.
Po si Iman, oh. Yan po matindi oh.
Nangangain, no?
Dugdugan niyo pa yun ay.
Ah. Eh. <laughs>
Namuha tayo, nasarapan sila.
Oh.
Sana ko nasasarapan.
Ano masasabi mo?
Ayaw kumain ng Pero uminom ng kwan.
Ano masasabi mo? Masarap.
Ito, ayaw kumain ng tayo pero uminom ng yelo.
Yelo.
Ito kaysa dun sa yelo.
Ayan po, napakasarap po ng aming ano dito, mga kaprovince. At yun po, tayom din po yung ginaganon doon ng nanay. Masarap daw po yun sa tortang itlog mga kaprovince. Piniritong itlog, ilalahok po sa piniritong itlog mga kaprovince. Napakasarap daw po niyan.
Lugi ako.
Yan oh.
Tapos naman yung aking ano, namumula yung dashboard ko.
Eto po.
Ako nga nag-start ng pumula ang
Pa.
Sa followers?
Hindi kaya sumunod sila pa.
Ayan pa, oh, naghahanap pa po ng isang chichirya, kinain na namin. <laughs> Pinulutan na namin. Ayan po yung Libmanan, Camarines Sur. Shoutout po sa inyo dyan. Next year, baka hindi na po kami makapunta. <laughs> Joke lang po. <laughs> Pag po ba kami may mga kasama, baka kapunta po ulit kami dyan. Ito po ang salarin.
Tayo.
Ayan, shoutout po sa inyo lahat. God bless.
Ay, dami nalalaglag.
Yes! Ayan po yung mga kasama ko.
Sea urchin. Urchin.
Ayan.
Tayom na lang.
Tuyom na lamang. Tuyom sa ito si
Trans Emma ng ating.